So dyan tayo galing, nag-U-turn lang at uh, para makadiretso dito sa may Chino Roces or uh, former Pasong Tamo.
Tayo, Teros tayo, sa may Teros, Barangay Teros.
Kanan ha, kaliwat kanan. Kaliwat kanan, yung mga sasakyan, yung mga motor.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, August nine, twenty twenty-four at sa oras na nine thirty ng umaga.
Mga vendors, pakisabihan sa sidewalk.
Nandito tayo ngayon sa may uh, kahabaan ng uh, Pasong Tirad at uh, sakop ng uh, Barangay uh, Tejeros at siyempre sakop ng Makati City.
Alisin, warning to ngayong araw. Pagbalik natin, kukumpiskahin ko na yan. Perry, pakisilip nga yung terminal.
Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go.
Arias. Pakisilip yung ano, yung tricycle niya nasa kanto. Reggie, yan nasa harapan mo.
So ito yung kahabaan ng uh, Pasong Tirad at uh, yan ang uh, palengke. Ito ay isang uh, complaint.
Tow truck, tow truck, Perry, Perry.
Ngayon, yung mga vendor dito, eh, uh, pagsasabihan muna. Ngayon, sa pagbabalik ng uh, team, ay lahat kukumpiskahin na ang madadaanan sa mga nakahambalang sa sidewalk, lalo na sa kalsada.
Arias, Arias.
Sir, uh, yung uh, pinag-check nyo nga tricycle sa kanto, may permit daw pero nasa presidente, sabi ko dapat may kopya ka sa kanto, photocopy lang.
Sa ngayon, wala naman tayong uh, nakikita nakahambalang sa kalsada, lalo na pagka lumalampas dito or may lumalampas dito sa guhit na yelo.
Totoo ba yan? Sa kalsada, sa kanto.
Ganon din sa kabila. Ito, mahahatak na to.
Yung mga vendors ha, yung mga vendors, pagsabihan nyo na. Ganyan naman pala eh. Mga sasakyan, hatakin nyo na pag kailangan.
Inyo kung saan banda yung papahatak natin, kaliwa o kanan, ha?
So ito, oh, pinagsabihan na ito dahil uh, nasa sidewalk na.
Go, go.
Dahil ito ay uh, jurisdiction ng uh, Makati, ay uh, aasistihan tayo ng mga kapulisan or ng uh, SWAT. Ayan.
Sir, uh, sarado kami.
Hello, good morning. Morning.
Manuba, manuba! Manuba, manuba, ilang pa kailangan?
So sa ngayon, ito, napagsabihan na.
Ano lang, ano lang.
Okay.
Pwede na yan dyan.
Saan tayo ba? Kaliwa, kanan!
Ito po, buong side, hanggang dulo, dulo to dulo. Hindi tayo mabulunan.
Doon tayo galing na kung saan andun yung ibang team.
Uh, nagkakos na po ng uh, five three rito sa kanto, patatabi lang po tayo.
Yung uh, ibang team naman dito sa kaliwa. Kasama din yung mga tow truck.
Ayun, walang helmet, oh.
Ando doon. Kasama din natin ngayon ng uh, action officer ng uh, Makati na si uh, Sir uh, Nelson Magan. So punta tayo dito sa tow truck. Malayo pa lang lalakarin natin. Marami na palang hinahatak doon.
Query lang, sir. Query lang. Uh, may residente rito. May one lane parking daw po.
Ano may ano? Ano naman yan?
Nakaparking na one lane parking lang.
So punta lang natin yung uh, sinumin natin kanina at uh, medyo merong uh, kunting uh, argumento.
Tayo service mo, Sir Gab.
Sige lang, sige lang.
So kabubuhos lang ng uh, ulan. Buti uh, tumila.
Concern ulit? Anong concern?
Kasi meron po din silang ano, one side parking.
Ito yata nga hinahatak.
Is this a one-way street or a two-way street?
Two-way.
Two-way. Okay. This is a two-way street.
Oo.
This is a two-lane, two-lane only street, no?
Yeah. Oo.
Meaning, uh, dapat eh, wala talagang parking sa labas.
Ayun na nga, kung, kung at first, binawalan na kami mag-park yan, hindi pwede talaga mag-park dito, bawal, mahuli, matutukan yun. Hindi namin gagawin yun.
Okay. Ganito kasi yan, boss. There's a complaint for the entire street.
Oo.
Hindi naman namin pwedeng laktawan yung isang stretch lang just because it is from a different barangay.
Oo. Oo.
Mako-complain tayo niyan, sasabihin.
Sana, sana ganito na lang. So, wala nag-abiso pare-pareha sa atin, sa amin.
Sige, ano po yan?
So, sana po, ngayon, nangato kayo ng kalye, nangato kayo ng bahay, sir, um, boss, may-ari ng bahay. So, sa, sa kanya niyo ba to? Bawal lang tayo mag-park ngayon dyan, starting today.
It's not our, it's not part of our job to, ano, no, katukin kayo bawat isang bahay.
Hindi, dapat inano sa barangay yon.
Hindi namin trabaho yun. Barangay po. Sila po ang gusto nila.
O, dapat sa barangay, inano yun sa barangay.
Sige, pasisilip ko po yung ordinansa dito kasi if this is a barangay ordinance, it's illegal. Bawal po. And I doubt, I doubt this is a city ordinance.
O, dapat inano muna sa barangay, parang barangay, sinabihan kami, hindi na nagbulagan, no? Hindi lang ganito to kami. Alam namin, pwede mag-park yan for long, long time.
Pero I doubt, I doubt this is an approved city ordinance kasi two-way street po to.
Oo.
Dalawang linya lang, technically bawal po yun.
O, so hindi mo ba ito, hindi mo pwede pigilan sa ito kasi wala tayong ano eh.
Hindi, da, titikit, hindi. No, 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 no.
Nagka-misunderstanding para para sa ano.
Sir, ganito, on legal grounds, tikitan kita para may basis ka to complain. Kundi wala kang basis. Hindi naman pwedeng sabihin natin, eh, meron kasi nagsabi doon, ano eh, meron daw one-side parking ordinance.
Ay, hindi. Hindi, hindi, hindi pwedeng gano'n. Hindi pwedeng gano'n, sir. Masama yun.
Hindi rin po pwedeng ganon.
Mali kayo doon. Mali kayo.
Hindi, sir, magiging selective tayo. Kung mayroon pong pagkakamali dito, lahat po yan.
Sa, nasa te, sa terrace ang ano, terrace ang operation nyo, hindi labas.
Tejeros pa rin to. Ito.
Hindi, labas to, labas.
Anong kalsada to? Pasong Tirad. Oh, isang stretch yan. Isang stretch ng kalsada yan.
Pero labas to, dito terrace. Ang operation nyo sa te...
Whether, whether it's a different barangay, it's an entire stretch of the road. Hindi natin pwede.
No, terrace ang operation nyo, hindi labas.
Sige sir, complain nyo na lang po. Oo. Tawag po kayo ng barangay kung gusto nyo po.
Bakit ano po, one side parking po yan eh.
May ordinansa po ba?
Opo.
Nasaan po yung ordinansa?
Ayan po lahat yung one side.
Hindi, hindi. Ordinansa po ang hinihingi ko para makita natin.
Hindi nga mali ka, sir. Sir, hindi nga pwedeng gano'n. Sana, nagbarangay sa nagbarangay din kayo.
Sir, makinig ka muna sa akin. You don't tell me. Are you a lawyer?
Ano?
Okay, you listen to me first. I'm the one implementing. Kaya pinapaliwanag ko sa'yo.
No.
If you think there's an ordinance, that's why I'm asking you, do you have a copy of the ordinance? Barangay. Okay, patawag tayo ng barangay.
Ito, tumawag ka sa barangay. Ito ng karaw, tumawag ng barangay kung nandito si chairman. Simple-simple lang, hindi ako magpapark kung bawal, hindi ako against the law.
Opo.
Sige sir, iyan natin yung ordinansa. Patawag po natin yung barangay.
Sige, magpatawag tayo ng barangay.
Patawag mo yung barangay.
Tawagan ko yung barangay.
O, pakita nila yung ordinansa.
Kilala mo barangay?
Ito, so entire stretch, hindi natin pwedeng piliin na itong kanto hanggang itong kanto lang.
May, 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 boss, may reklamo kalsada na to.
Entire stretch, or else we'll be selective. Buong kalsada, Pasong Tirad.
Hello, ma'am.
Eh pero nag, bakit kayo nagbigay ng ano, one side parking?
Oh, good morning po. Good morning, ma'am. Ay, nasa session kayo,
Hindi po kami yun.
Hindi daw sila yun eh, mga...
ma'am?
M M D A po kami, hindi po kami nagbibigay
Ay, kaya pala
Ayun na nga, ang tanong ko
ng one-side parking ordinance.
stop.
Yun nga
nga, hindi ba natin,
O, kasi ma'am, nagka-clearing kami.
kine-question ko. Sabi ko, nasan yung ordinansa?
eh asan ba yung order na ano, clear out to?
Si Nelson, ma'am.
May order ba kayo na hanggang?
Meron po coordinated, that's why may police, may SWAT, lahat
M M D A. Ma'am, Bureau mo na yung
Kaya
coordinated.
Gusto lang kasi siyempre, ay, ano naman eh, kung medyo pasong tirar lang pinag-initan nila, ibig sabihin.
Ano, ano pag na po?
Hindi po. Entire area.
Ay, opo. O ma'am, kasi meron kami ongoing clearing
Eh bakit yung
Eh, teka lang, sir.
operation dito sa Barangay Pasong Tirad.
Hindi naman namin kaya lahatin yan ng isang umaga.
Eh, ang problema, sir, yung siyempre pagka may operation po, hindi naman na, namin malilimit yung ano, basta street lang.
Babalik. Kasi yan po yung pagtumbok pagpasok.
May kausap na kayo eh.
Sa barangay ka, boss?
Sa labas ko, ay kilala ko kayo, sir. Na kayo na yung nag-clearing dun sa Lamas.
Left side, ma'am, gagawin po sa
Okay.
Pero I
Ang
saan po kami, sir?
was, ang one side parking dito, sir, is
question ko, hindi.
Pasong Tirad, kanto ng Mola, galing kami ng,
along La Paz, Pasong Tirad ito.
Boss, ako muna ha, para mabilis tayo.
Okay, sige, sir. Okay.
I want to see the ordinance.
right side ng parking po, right side.
Is it a barangay ordinance?
Opo.
Yes or no?
Yes.
Okay, next. Is it approved by the City Council?
It was forwarded to the City Council, approved, sir.
It is approved. Nasaan po yung approved ng City Council?
I think dapat sana nag-coordinate kayo sa barangay.
Kaya po yung action officer. Tinap lang po kami ng action officer.
Kilala ko po, sir.
Oo, dapat na kayo ordinance sa barangay.
Oh, meron meron po tayo na kuan kasi
Para nasabihan tayo ng barangay.
Ikaw wala kami problema sa'yo.
ang ang
<laughs> Wala.
Hindi naman kami magmamatigas eh kung sinabi bawal eh, di ba?
Sumusunod ka lang naman. Ang kuan yan, sir, hindi naman bibigyan ang mga barangay resident ng city copy. Ang barangay lang ang meron.
So kung barangay ka, nasa yung copy?
Meron akong kopya ng barangay level. I can bring yung kapitan dito.
Can I see?
Padala mo rito, sir.
Oo, kasi, kasi boss,
Papupuntahin ko yung barangay.
Eh, nasa seminar daw si boss eh.
hindi kasi boss ganito ah.
Nasa seminar nga ako eh.
Ganito, ganito, ganito. Ito lang yon.
Papunta mo siya rito.
Kung taga barangay ka, you know the drill. Pag may, pag may, may complaint ng isang kalsada, pwede ba natin piliin lang?
Yes, sir.
Di ba hindi? Entire stretch yan. Unless you can give me a legal document stating this street until...
Ang, ang, oh, sir.
Wait lang po, para hindi tayo mag... From this street to this street, meron akong ordinansa.
Sige, sir.
Hindi, barangay po, barangay.
Okay, where is your ordinance? Barangay. Is it approved by the City Council? If yes, then sige.
Wala, wala, hindi po malilimit.
Diba? Para meron tayong isasangga. Kasi syempre magreklamo, sabihin ng kabila. Ah, sabihin ng kabila, ba't yung kabila hindi nyo ino-operate?
Sige po.
Diba? Paano namin sasabihin na meron daw ordinansa? Nasaan ordinansa?
Oh, sige,
Wala.
Hindi, hindi naman po pumayag.
ganito, sir.
Tapos ito pa, boss, wait lang ha.
Okay.
Dapat yan may nakapaskil. One side parking. Eh meron kayo sa kanto, nakalagay sa side, no parking.
Sige sir, kailan dyan na nagugulo? Basta ano po tayo? Ayan,
Oh yes,
Kaya gulo,
ito po yung
sige, kanto
kaya gulo tayo
taga, ano,
yon.
gugulo.
para mapasok kayo po.
Pero dapat meron din kayo nakalagay,
Hindi na kayo dadating eh.
Wala kami Hindi naman sir, oo, wala naman pong ano eh, sir.
nakapaskil na one side parking only.
Kasi sir, operation po ito.
Diba?
Okay.
Bakit wala?
Ay, sir,
Pwedeng sumagot ako, sir.
Okay, sige.
Okay.
sir, yung mapupulaan po kami, mahirap pong mapulaan kami.
Wa, ang may papakita ko sa inyo ngayon immediately ay yung barangay.
Dapat kayo. Oo, tinatawagan ko na nga po eh.
Sige po, patingin ko.
Ah, meron akong barangay ordinance kasi nobody sa barangay resident ang may hawak ng city ordinance approved.
Eh, baka dala yung ordinansa, oh.
It is only the barangay. They do not disseminate those documents.
I know. That's why I'm asking.
Oh, kaya nga.
That's why I've been that's why I've been calling. I've been asking for a representative from the barangay to at least hand out a copy of the ordinance.
Okay. Sige, sir.
Diba? Yun ang hinihingi ko lang.
Ah, uh, Tim.
You don't need to teach me anything.
Ayan si
I know
Yes, sir.
Chairman.
that.
I know.
I know that. Hindi mo ko kailangan turuan.
I know, sir.
Kaya nga kanina ko pa hinihingi sa'yo,
Kapalit.
Ayan si P R
Okay.
nasaan po ang
D.
Okay.
ordinansa?
Kukunin ko sa barangay. Give me a minute.
Ito na si Kap.
Kap,
Kap,
May one side parking po
Opo, opo.
Pwede po ba makita yung ordinansa?
kasi kami dito.
Kasi Kap, meron pong complaint itong kalsada ng Pasong Tirad. Ngayon, syempre, entire stretch of the road, we cannot be selective of the apprehension.
Opo, opo.
That's why I'm asking. Kasi syempre, pagdating doon, reklamo, sabihin, ba't yung kabila hindi yung tinira? Isang kalsada.
May ibang or ba- bali dalawang barangay po kasi yan.
Okay.
Ah, so sila po sa barangay nila, hindi po sila nag-implement po ng
Sige, Kap, pingi po ako ng pabasa ng ordinansa. Pero do you have a copy of the city ordinance also na approved ng City Council?
Opo, meron to.
Pwede po bang makita man lang?
Ah, sige po. Sa barangay po tayo.
Basahin ko lang po.
Eh,
Anong ano to? L
Pasong
Eto po, Pasong
B C,
Tirad po, sa corner
Tirad po.
Balagtas,
mall.
Hanggang doon lang po kasi sa kanto yung ano, ah, boundary po namin.
Ayaw.
signed by the Kagawad, pero walang pirma si Kapitan. Pangalawa, why is the certified true and correct hindi pinirmahan ni Barangay Secretary?
Oo, may technicality, sir.
Ayan po, sir.
Oo, technical eh.
Oh, wala pong pirma eh. Hindi po pirmado ng Barangay Secretary niyo yung ano, certified true and correct eh.
Oo, at saka kayo. Mm.
Papakita ko lang po sa residente niyo para at least kahit papaano.
Mm.
Sir, ito po yung sinasabi niyo barangay ordinance so that you have an idea. One, certified true and correct, there's no signature by the barangay secretary. Attested by, it was not signed also.
Alejo, paano mo muna yung metal, metal
So I don't know what happened, no? It's between the barangay siguro yan. Itong nasa likod, itong Xerox copy, pirmado po ng kagawad. However, wala pong pirma ni Kapitan. So that so that is one question.
Dapat ito pinirmahan.
Ngayon, this was enacted twenty nineteen. So kung twenty nineteen po ito enacted, it should have already been approved by the City Council with an approved city ordinance. Nasaan po yung city ordinance? Kasi ganito po yan, under Supreme Court ruling, we have the jurisdiction even within the city and barangay roads, di ba? So ngayon, at the time of apprehension, wala po kayo napakitang City Council ordinance, then technically, wala po at the time of apprehension. Towed pa rin po muna. Lahat na natikita-tikita, pero like yung kay sir, sige, nandyan naman siya, eh di hindi ko hatakin. Bigyan mo ako ng authority na pinayagan kayo. Sige, you are technically blocking the driveway. Kahit na sabihin mo sa akin pinayagan kayo, you follow the rules, implementation, you're blocking the driveway.
Oo.
Sige, pag nagkaroon, sasabihin natin gano'n, eh, pinayagan na ako eh. How will you justify that? Is that even justifiable on legal grounds? No, it's not.
Ano naman tayo eh.
Ang problema nyo dito, ang pagtu- pagtuusan na, pagtuunan natin ng pansin, i-produce nyo yung city ordinance para maayos natin to.
Thought we're okay na. We're okay na. Tapos,
But for now, pinakita ko sa'yo bilang residente, hindi pirmado ang certified true and correct. Hindi pirmado ni Kapitan. How will you enact an ordinance without a signage or even a sign of the barangay captain? Diba? Hindi mo pwedeng sabihin sa akin, bago lang yan. September twenty-six, twenty nineteen pa nakadate yan.
hindi na yun. Wala na ako doon.
Oh.
Ito na yung, yung pinagpapark ko na lang dito.
You're still bla- Boss, lahat yan na to natikitan. Kung ikaw lang kaisa-isang tao na pagbibigyan, how, how will that come out?
Oo.
That will come out as unfair.
Go ahead, go ahead.
Diba?
So yun, uh, after na napag-alaman na kulang-kulang yung uh, dokumento sa perma, nag-aapela ang may-ari nito na wag nang tikitan. Bukod sa illegal parking na itong van na ito, nakaharang pa dito sa gate.
Hindi, inaangat.
Ayun, nahatak na pala yung isa. Tapos yung uh, van, pinasok na sa kanyang garahe. Dito.